For today's vlog, tara, samahan niyo naman kami sa aming panibagong araw. At ito ngayong araw na magpapagupit si Zion dahil mahaba na nga ang kanyang buhok. Medyo matagal-tagal na nga din itong video na to, diba voice over ko na nga, baka humaba na yung buhok ni Zion, hindi ko pa na voice over, kaloka. At pagpasensya niyo na nga din pala ang aking boses dahil nilagnat niya ako kahapon. At hanggang ngayon nga ay meron pa din ako ubot sipon. Sayang naman din kasi itong video kung hindi ko mabo-voice over. At going back na nga po tayo dito sa video. At nung hapon nga ay nagpalit nga ako ng bedsheet at mga punda ng unan. At heto nga, masarap na naman niyang humiga sa aming higaan at bagong palit niya ng bedsheet.
Saan ko pait? Saan ko pait?
Mushroom.
Papa.
Mushroom.
Mushroom.
Oh, yung mushroom.
Papa.
Opo.
Papa.
Po. Wow, mushroom yan, mushroom.
Papa, yung
Opo, may worm pa. Ay, mushroom. Hmm. Ito yung mushroom.
Ano daw to na? Ano daw yan?
Mushroom.
Ha?
Mushroom.
At nung kinabukasan nga ay meron niya si Sayong nakita habang naglalaro nga siya. Kaya naman dali-dali tinawag ang kanyang ama. At talaga namang pinagmamalaki niya sa kanyang papa ang nakita niyang mushroom. O diba, ang kulit ni Zion. Siguro nagtataka nga din siya kung bakit nagkaroon ng mushroom doon. Kaya naman hindi na nga siya umalis diyan. At pamaya-maya lang ay iniwan na nga din niya yung kanyang nakitang mushroom at naglaro na nga sila dito magpinsan. At ito na nga pala yung kanyang buhok, bagong gupit na nga siya. At ito nga ang cute-cute niyang tingnan. At talaga namang makikita niyo sa mukha niya na super kulit niya, diba? At kaya naman minsan hindi ko talaga mapigilang hindi maging dragon sa batang to, kaloka.
No. No. No.
Uh, siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching. God bless.